Kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di matigil na umibig sa'yo? Yun ka, yun ka na hanap ko sa tuwina. Yun ka ang sa'king magpapaligaya kapag nag-iisa. Yun ka, na kay saya na tuwa kasama, nalilimutan ang problema kapag kapiling ka.
Galing ah! Napaiyak mo ako ah! Galing ah! Salamat ah, kinakanta mo mga kanta ko.
Hey, Kuya Will.
Salamat.
May bibigay ka, may bibigay niyo, bibigay.
Ay, ay, lapitan ko siya. Ano to? Okay na, sige. Kuha, okay.
This is my C D with the recording to uh, studios. Talagang nirecord ko po yan talaga. Kaya gusto po, iniwan ko po sa inyo ang C D na yan dahil nandyan din po yung uh, talagang kantang pinasikat ninyo. Isa po ako sa iniidolo po ninyo.
Ano yung kanta ngayon?
Yun ka po.
Ganda, bagay nga sa'yo eh. Actually, sa totoo lang, mas maganda nga boses mo eh. <laughs>
Kay Willie, hindi po totoo yan kay Willie.
Hindi, ang ganda ng boses, parang with feelings. Ang galing mo kumanta. Di ba?
Opo.
Sana pag meron akong isang show, mag-guest kita. Alam mo, alam mo dati nung drummer ako, may kasama ako si Sammy Cabaylo.
Opo. Opo.
fifty pesos a night lang kami tatlo.
Opo.
eighty pesos yung dalawa, ako fifty pesos. Tapos tumutugtog ako sa Parañaque sa isang club, I P kung tawagin.
Opo. Opo. Opo.
Nagsimula din ako ganyan. Ito bang piano mo?
Yes po.
Ano ba? Anong mga klase to?
Ay, Yama, Yamaha po.
Ano ba ang dream ng piano mo?
Dream ng piano.
Anong piano ang gustong-gusto mo?
Ah, uh,
Ano ba ang gustong-gusto mong piano?
actually, nagpupundar po ako ng keyboard ngayon, Kuya Will.
Anong gusto mong piano?
Yamaha M O six.
Gusto mo ba yan?
Opo.
Sige. Kailan birthday mo?
April twenty-six po.
Uy, malapit na. April twenty-six. Sige, yun ang regalo ko sa'yo, ha? Eh. Okay. Ako na bahala.
Sige. Okay, bilhin mo na. Orderin mo na. Mamaya. Ha? Para magamit mo na. Okay?
Thank you po.
Salamat. Sige, good luck sa'yo, ha?
Thank you po, God.
Sana makagawa tayo. Sige, ha? Thank you very much. Salamat sa ano mo, ha? Oh. Mamaya punta na kayo sa Yama. Ha?
Opo.
May cheque ka naman, eh. <laughs> Okay, regalo ko sa iyo. Thank you very much. Galing. Pakilagay ito sa akin, ha? Galing nung pagkakanta na yun ka, no? Hindi ko makantang ganun yun. <laughs>